Isang daan at limang selfless lifesavers ang binigyang pugay ng provincial government ng Maguindanao del Norte sa isinagawang bloodletting activity ng lalawigan bilang bahagi ng selebrasyon ng ikatatlong taong pagkakatatag ng lalawigan. Ang Dugo Mo, Buhay Ko story mula kay Jen Garcia.
Bilang bahagi ng selebrasyon ng ikatatlong taong pagkakatatag ng Maguindanao del Norte, isinagawa ng pamahalaang panlalawigan ang bloodletting activity o ang Dugo Mo, Buhay Ko. Isang daan at limang selfless lifesavers ang binigyang pugay ng provincial government sa kanilang boluntaryong pag-alay ng dugo na layuning madugtungan pa ang buhay ng iba na lubos na nangangailangan nito. Kabilang dito si Board Member Darwin Panga at mga personnel ng P N P, Philippine Army, Maguindanao del Norte House of Correction at Maguindanao del Norte employees. Pinasalamatan ng provincial government ang mga donor at mga suporta at pakikiisa ng Cotabato City Regional and Medical Center, Cotabato Sanitarium General Hospital at Rural Health Unit ng Sultan Kudarat, O P G Health, P N P, Maguindanao del Norte at P D R R M O. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.